Hey there, everyone! Ngayong araw nga ay ipapaalam ko sa inyo ang pinagkakabisihan naming mag-asawa. Bukod sa pamamasada at paggawa ng cellphone ng aking asawa, ay may isa pa kaming sideline. At ito nga, namimili kami ng mga ito sa mga subdivision at mga nangunguha sa kalsada. Ibinebenta rin namin ang mga ito. Mas mataas kasi kapag ganto na buo kaysa sa UP-UP na. Kapag KC UP-UP na at ibenta ng per kilo ay nako, eninon, bago makaisang kilo ay ilang piraso pa ang kailangan. Kaya kung may ganto ka ay ibenta muna sa amin, hahaha, charot lang po. Sa ngayon ay ito lamang po muna ang aking maibabahagi at sana ay patuloy kayong manood ng mga susunod kong videos. Maraming salamat po.